Bibili pa tayo ng mga gulay.
Yes.
No!
Hala, mas maliit na yung daan.
Wala, mga code pa na to. Patay kami rito. <laughs> Ito ko lang sundan. Uy, friend!
Wala pa sa Gigi?
Ito yung natapak ko yung tayo ng kalabaw. Ito na ito.
Professional vlogger.
Wala pa rin? Ha?
Tara mga besi, start na tayong maglakad papunta doon sa beach. Galing kami sa San Juan Rest House at ito na nga, nagsisimula na kaming maglakad. Maulan nung umaga, so nung bandang hapon medyo tumila na yung ulan kaya expect mo na yung kondisyon ng road na maputik talaga, as in dumidikit yung tsinelas mo.
This is mud, bro.
Para siyang clay and makaka-jackpot ka rin sa paligid dahil nga bukirin siya. And ingat-ingat na lang din sa daan kasi syempre, 'di ba, marami diyang mga punong kahoy na dadaanan. Syempre, maging mapagmasid ka sa paligid mo na rin. At kung may mga kasama kayong PWD, senior citizen at mga bata, katulad ko may maliit na bata, parang hindi siya maganda na medyo malayo yung inyong lalakarin papunta dun sa pinagstayan nyo na rest house, papunta dun sa beach kasi sobrang nakakapagod. Tas lalo na yan, maputik, nadudulas talaga kami kaya doble ingat yung aming ginagawa. So kung kayo ay may mga kasamang mga ganyan, Might as well na hindi talaga ito yung para sa inyo. Naka-flash nga pala dito sa screen na ito yung part 1 ng vlog ko. Ito yung pinagstayan namin para makita niyo yung facilities at yung lugar. So, this is an honest review. Talagang pinakita ko sa inyo yung kapaligiran and sana mapanood nyo. At itong part 2 naman, eh, kung paano pumunta dun sa beach. Kasi hindi naman siya beachfront.
Bro, I'm gonna die. Yeah.
Jesus! Shit!
Shit.
At ganun lang tayo.
Where's mom?
Yeah, hintayin muna natin sila.
No, I'm vlogging. I'm vlogging. There's no wait. Tara na.
Okay.
What the dog doing? What?
No, let's go now. Okay.
Bro, wait for me.
Ayun na nga, nagmamadali pang tumakbo yung pamangkin namin dahil excited siyang lumangoy. Kasi marunong din naman talaga siyang lumangoy kahit sa malalim. Tumatakbo pa siya, pero nung nag-arrive na siya dun sa beach, nakatanaw na lang siya, parang nadismaya. <laughs>
Oh no!
Look, oh! Cute!
Sana. Huwag kayo pupunta, Andre, yung mga kapatid mo, ah.
Bumalik din kami agad sa resort dahil hindi naman makakaligo kami, hindi swimmable, madumi, pati yung seashore, yung beach shore. So, walang nag-swimming kahit mga bata, hindi sila nasiyahan. So, dali-dali na rin kami bumalik dun sa resort.
Yung bakawan, Marie.